Siyan nat na, si Osa.
Si Atan. Baka may, may perlas yan. Yan yung sinasabi nila. Ay, sunog na.
Sunog na din.
Mm.
Ba nafayag siya? 30 minutes summit na.
Sukat abtayan.
Simsima mo danti no mampia.
Anti, ilan mo daw awad pearl na siya. Talaga nan ano, ah, kasi minsan daw may pearl dyan sa ganyan.
Nayan, nayan, nayan.
Anti, baka perlas yan. Tang ina, uwi na tayo bukas.
Kala mo naman, mahal-mahal ng perla.
Wala.
Ano mo danti?
Nayan na, nayan. Hindi ata ito.
Ito? Ay, siya po, nangarap kayo.
Mauk mo na, mauk mo na abpay.
Bibili na lang kayo kay Ate Lynn ng perlas.
Ano yata, maging perlas yung, maging perlas yung ebak ko.
Maok mo no. Maging perlas ng silangan.
Bayang magiliw.
Hindi, makikikampay lang ng anaya.
Paglabas nun sa kubeta, oo, may sumisilap. May kumikislap.
May sumisilap.
Ang inisip ko lang may perlas, hindi ko yun naisip na si Krisa naman. Makain yung perlas.
Oh.
Anong pun?
Oo.
Ano ko?
With, with the pearl.
With the pearl.
Hmm.
Yee.
Mangkuto, auntie. Awan na pearl.
Tungan. Katungan.